Andito na kami sa Dahila, Dahilayan Forest Park. <laughs> Dahilanan, Dahilayan Forest Park. Alright. At yes, nandito nga kami sa Dahilayan Forest Park at ito yung unang destinasyon namin sa araw na ito. At ayan na nga, ang ganda-ganda na naglagay ng ticket sa aking kamay. Alright!
Empty spaces swallow me like a bad dream, faded faces in a magazine.
Sadyang napakasaya naman siguro sa araw na ito. Kaya samahan niyo ako sa buong video dahil bibisitahin natin ang mga lugar na magaganda dito sa Bukidnon. At kakasama natin ang mga vloggers from Philippine Motorcycle Tourism. At eto na nga, nandito na tayo sa loob at tayo papasok na dito sa Dahilayan Forest Park. Ayan, at ayan, kitang-kita natin si Luricky Jetli, Big Sugary, A Rider in Progress at Sir General. And of course, nandito na kami sa baba. Na, kitang-kita natin ang mga nakadisplaying vintage car sa mga mahilig sa vintage car. Wow, napakagandang lugar ito para puntahan nyo at makikita nyo tong iba't ibang klase ng vintage car. Alright! Vintage cars! Alright! At huwag na nating patagalan pa dahil susubukan na natin itong tinatawag nila na Forest Lodge Ride. Wow! Mukhang masaya ito ah. Magra-rides kami niyan. Alright. At ayan, may nakita tayong nagkasabay mag-ride. Ang ganda tingnan nila, oh. Uh, napakasaya siguro pag tayo na mismo yung sumakay at mag-rides dito. Kaya tara na, samahan nyo kami. Napaka-basic. Napakasaya dahil pwede kayo mag-ride kasama na kasintahan mo, mag-solo at buong pamilya mo. O di ba? Saya? Bago magsimula ang ride, ah, makinig muna tayo sa briefing. O di ba? Tama lang yan.
Okay? Pull back, lean back, restrict ang legs. Okay, reminders, huwag lang po tayo mag-racing, magbanggaan, cellphone while moving ang cart dahil one. Questions? Okay, ah, suot lang tayo ng hairnet ka.
Alright, kaya natin.
Alright, okay.
Alright, okay. Let's go!
Go, baby!
Bati, wait lang, bati akong cup.
Kaya ako pero di na ako kasya.
Di ba bali akong...
Basta gani ako, di ni... Ah, sakto mo siguro.
Zero zero. Problema pagtayo.
Hey, napakasarap ng ride. <laughs> Grabe, enjoy. Hey, next ride. Alright. Zipline. Ziplock. Zipline. Ito na nga ang pangalawa nating ride, itong zipline. At ayan na nga, sinusuotan na tayo ng harness. Alright. Ilang beses na, pero dito first time. Ito na. Sa mukha ko pa lang parang kinakabahan na ako, pero okay lang. Ito na tayo. Tara, samahan niyo ako mag-ride dito sa zipline. Eh, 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 eh. Excited na ba kayong sumakay? Ako din! Tara!
Paano to, kuya? May makaldala kami ng ganito, hindi?
Dito, sir. Tuloy ko na rin. Yan na guys. Ah! <laughs> Ito na.
Bitaw na, sir.
Alright.
Baba lang yung paa mo, sir. Baba lang. Sir, ayusin ko lang shoelace mo, sir, ha?
Sige po.
Ayusin ko lang, ha?
Alright. Our second ride. Uh, zipline.
A second time.
Ah. At kasabay ko nga pala si Sir Cesar. Oh, ng Tourism Promotion Board. Ayan, kinakabahan na kami dyan. Ta- kaya, tara, samahan nyo ko. Samahan nyo kami sa aming paglipad. Hindi pala, pagsakay ng zipline. Zipline nga!
Oh! Alright! <laughs> Bam! Ah! Ha, tapos na rin. Sarap. Ha! Tapos na kami sa ride and kainan naman. Alright. Pagkatapos ng aming masarap na pananghalian ay dumiretso agad kami dito sa tinatawag ng Lovers Lane at mai-inlove ka talaga sa ganda ng tanawin.
Empty spaces swallow me like a bad dream. Faded faces in a magazine. Bright lights, white coats, big beds, waiting rooms.
At nandito na kami ngayon dito sa Apo Lake, dito sa Bukidnon. At ayan, napakagandang tingnan sa likuran natin. Tara, palipad tayo ng drone. Let's go!
Empty spaces swallow me like a bad dream. Faded faces in a magazine. Bright lights, white coats, big beds, waiting rooms, holding your hand. Too late, too soon.
Guys, medyo madilim na, napakagandang araw kasi ang dami-dami nating napuntahan sa araw na ito at napakagandang mga lugar, napakagandang adventure at dito tayo nagtapos sa magandang lake dito sa Apo Lake dito sa Bukidnon. At hopefully nag-enjoy kayo sa ating video sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood. See you on our next video. Bye bye!